Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
Hey guys, nandito ako sa Paco ngayon. Hinatid ko lang yung eldest son ko dito sa Paco, sa bahay ng in-laws ko. Tinuruan ko mag-commute mula Mandaluyong hanggang dito. So, iwan ko lang siya dito ng isang araw for the weekend. At dahil nandito na ako sa Paco, dito tayo sa Paz, pwede tayo mag food trip ngayon. So, sisimulan ko mag food trip. Sisimulan kong food trip dito sa may Paz. Tapos, magpo-food trip din ako sa Santa Ana. Sige, yun lang. Wait lang ah. Calamares. 5 each. Chicken skin, 20 pesos per cup. Chicken proben, 3 for 10. Sige. Tikman natin lahat. Yan, tunahin natin proben na 20 pesos. So, 6 na piraso to. Grabe. Ang sarap nito. Baka ito lang kainin ko dito. <laughs> No. Yummy. Ito guys, oh, nag-round 2 ako. Proben ulit, 6 na piraso ulit. So, nakaka-40 na ako dito. Yeah, grabe. Tapos na tayo sa ano, dun sa Proben. Naka ano ako, 12 piraso. So, equivalent of 40 pesos. And tingin pa tayo, habang papunta tayo sa sakayan ng jeep, daan pa tayo na pwedeng ano dito, pwedeng kainan ng street food. May nakita na ako. Wait lang. Ayan, ito tayo. Litid ng baka yan, boss, no? May baga ka na. Lulutuin pa. Sige, mukhang ano muna tayo. Litid ng baka muna. Magkano isa niyan? 5. Yung baga, ganun din. Yeah, kumuha na ako ng isa. Sausaw na natin dito. Perfect. Ang subo lang, kaya na. Kuha pa tayo.
Perfect. Yan, palamig muna tayo dito. Ito, tikman natin. Magic water. 5 piso yan, boss, no? Isa lang. Yan, ito na siya. May mga gula-gulaman pa sa loob. Oh. Wow, perfect. Ah. Sarap. Masarap siya. Nasa jeep na ako, papunta sa Santa Ana. So, yan na yung Paco. Palayo na tayo ng Paco. Papunta na tayo sa Santa Ana ngayon. Doon natin itutuloy yung food trip natin. Alright. Okay guys, nandito na tayo sa Santa Ana ulit. So, ngayon, ang food trip na gagawin natin dito is pupunta tayo sa paborito kong pansit palabok na store dito sa may palengke ng Santa Ana. Ang pangalan ng store is Beth's Palabok. So, ito, punta tayo. Wait lang. Ito, pasok tayo sa may palengke. Ayan, wet market. Ito, lapit na. Ito, alright. Dito tayo kakain ng palabok ngayon. Alright, boss, ano, promo 3. Kain. Yan, ito siya. Ito yung palabok nila sa Beth's Palabok. Ito yung paborito kong palabok growing up kasi laking Santa Ana ako eh. So, ito yung nakasanayan kong palabok dito. Yan, kain na tayo. Yan, ito na siya. Nahalo ko na. Yummy. Masarap. May siomai pang kasama to. Promo 3 to eh. Ayan guys, naubos ko na. Oh. Ito yung in-order ko. Promo 3, palabok plus 2 siomai plus drinks. Yan, 81 pesos siya. Yan. Nung nakaraan nandito ako sa Santa Ana, nagpunta ako dito para bumili ng siomai na homemade. Para ano, pang dinner namin nung ano, nakaraang 2 linggo ba o isang linggo. Nung nadatnan ko dito yung tindahan ng siomai, walang nagtitinda kasi ano yun eh, araw ng eleksyon pala. So ngayon, babalik tayo doon sa ano, sa siomayan na yon para doon tayo sunod nakakain. Yon, nandito ngayon ang homemade special jumbo siomai. Ito siya, 3 pieces, 35 pesos, 6 pieces, 65, 10 pieces, 100 pesos. Dito yan sa may Plaza Hugo. Sa may Plaza Hugo, sa may Santa Ana. Order na tayo. Pabili po. Yan, ito na siya. Lagyan na natin ng ano, mga anik-anik.
Isa pa. Another calamansi for good measure. Isa pa. Isa pa para masaya. Alright. Yan. Toyo naman. Perfect. Yan. Tapos chili oil para masaya. Ah. Yummy. Yan. Medyo self-service yung paglagay ng ano dito, condiments. So, ayan. Yeah, ito na siya. Kain na tayo. Malaki yan. Tignan mo naman daliri ko. O, diba? For comparison. Siguro mga ano to, mga almost 2 inches ang diameter. Ayan. Tara, kain na tayo. Sarap, man. Yan, tignan nyo, oh. Walang extender yan. Laman tsaka taba yan. Walang kahit ano, unique laman at tsaka taba. Sarap. Kakaubos lang ng siomai. Grabe, busog na busog na ako. Pero kailangan ko ng palamig. Bili muna ako ng drinks. Ito, mango juice na lang para ano, manamis-namis na rin. Alright. Sarap. Alright, so okay na ako. Tapos na ako mag-food trip. Uwi na ako ng Mandaluyong, papunta na ako sa Kayan. Grabe, busog na busog ako. Feeling ko baka di na ako mag-dinner. Yun, so anyway, ayun lang naman. Salamat sa ano, sa pag-accompany niyo sa akin sa pag-food trip ko dito from Paco, Manila to Santa Ana, Manila food trip. Ito na, sakay na ako. Uwi na ako Mandaluyong. Babush!